Kamusta po kayo mga kahiwaga? Sa mga naghahanap po na aklat ng General Devotion, ito na po yung ibabahagi po natin. Sundan lang po ang pamili ng aklat na ito at magdebosyon po. Nandito po yung mga pamilin kung anong uh, oras nyo gagawin. Nandito po. Anong mga kailangan. Alam kong marami dyan nagtatanong na General Devotion. Ito na po para mapagana niyo po ang lahat ng klaseng mga orasyon. Ay ito po ang gawin niyo. Gamitin niyo. General Devotion. Pangkalahatan na po ito. Malinaw po ang kuha natin na video kaya masusundan niyo po ito. Ang gawin niyo lang po ay screenshot niyo po. May mga nagtatanong mga paglilinis sa sarili, ito na po siya. Anima Christi. Ito po ang ama namin sa Wikang Latin, Pater Noster. Sumasampalataya, Credo, Aba Ginoong Maria o Ave Maria. Luwalhati, Gloria Patri. Yan po, sundan niyo lang po ito. Screenshot niyo po mga kahiwaga para hindi mawala po sa list ninyo. At kung gusto niyo gumawa ng libreta, ay gawin niyo po. Lahat po ng nilalaman ng kahit anong aklat ay kaya niyong paganahin kung ito ang gagamitin yung debosyon, general devotion. Medyo may kahabaan lang po ito pero oh, sulit ang pinagpaguran niyo mga kahiwaga. Sa mga baguhan dyan at gusto magdebosyon, mag-umpisa po kayo sa unang Biyernes ng buwan o huling Biyernes ng buwan. Sa mga lalaki po ay forty-nine days at sa mga babae naman po ay forty-eight days na gagawin niyo ng walang patlang sa araw-araw.
Napakaganda pong gamitin ito. Ano, balabal ni San Benito, balabal ng Ama. Napakagandang proteksyon po nito. Balabal ng Isus, balabal ng Birheng Maria, balabal ng proteksyon, balabal ng mga balabal. Yan. Ito naman po ang bakod para hindi ako tabla ng kulam. Gandang gamitin po yan. Binabahagi ko po ito para mas maraming matuto. May mga nagko-comment kasi na iba wala. Kaya ito po ang kailangan nyo para makapagpagana kayo ng mga dasal. Ito po tayo may pambakod. Ito po. Pambakod sa apat na sulok ng mundo. Pambakod ng Sator. Pambakod ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Yan. Apat na haligi ng ebanghelista ng mundo. Bakod iwas diskomunyon. Yan, gamitin niyo po yan. Bakod kontra dis- iwas diskomunyon po. Sa mga masugid ko na tagapakinig at taga-subaybay ng ating channel, maraming maraming salamat po sa inyo. Magiging malakas po kayong mga kumbatero kung meron kayong mga ganitong pambakod sa inyong mga sarili. Proteksyon. Hindi kayo madadaig ng mga kahit malakas na mangkukulam kung malakas naman yun at kumpleto kayo sa bakod, poder, balabal. Mga proteksyon ay talagang hindi obra sa inyo kahit anong lakas ng mangkukulam na yan. Dapat meron din po kayong mga rebuelta para magkaroon ng sinag. Ang ulo at daliri upang magkaroon ng kapangyarihan. Magandang gamitin po yan na hiwaga. Nandiyan po yung susi. Orasyon, ito po. Sa mga kumbatero dyan at saka uh, sa lahat po ng ay mga proteksyon dyan, gamitin niyo po ang orasyon rebuelta. Talagang pag binato kayo ng mga tigalto, kulam, barang o ano man dyan palipad hangin ay kayang kontrahin po ng orasyon rebuelta at ibalik sa kanilang kung sino man nagpadala ng ganong karamdaman. Yan. Upang hindi makapitan ng sumpa, paganda po niyan sa mga uh, nag-aral ng gamot, ay gamitin niyo po ito.
Yan. Bendisyon sa kapangyarihan, pagbasbas sa kapangyarihan sa sarili. Mga kahiwaga, hanggang dito lang po muna ang ating pagbabahagi ng mga kaalaman. Next upload natin. Maraming maraming salamat po sa patuloy at walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa ating channel. Mabuhay po tayong lahat mga kahiwaga.